O, tignan mo kung anong sakay. Ano, ano, anong sakay nila? Anong sakay niyo po?
Ano, emergency, kuya?
Emergency, saan dadalhin yan?
Diyan na sa East.
Sige, tara, lipat tayo. Abante mo kunti, abante mo kunti.
Lipat, lipat. Lipat niyo po rito, lipat niyo.
Tayo, okay ka lang, relax ka lang ha. Kalma lang po.
Ay! Ay, agi parang ano yan? Ano naninigas na?
Relax ka lang. Relax ka lang, te. Malayo pa ba? Relax ka lang.
Ay!
Busina.
Ay!
Relax ka lang.
Diretso, Jai, diretso.
Agit!
Saan?
Diretso lang, diretso.
Sige, di, kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Kaliwa.
Kaliwa, kaliwa. Ay!
Kababayan, emergency po. Hindi natin makita yung mga sasakyan. Kaya hindi kami nag para may bumibot mga kababayan. Hindi makita yung daan pare ko. Dahan-dahan.
Kakaliwa ka. Ay!
Busina, busina.
Boss, morning. Malalim ba dyan?
Kayang-kaya yan, sir.
Kayang-kaya?
Sa kalahati dyan sa gulong nyo yan.
Ah, wala pa. May mga baha yan hanggang doon sa may dulo? Baha na?
Hanggang doon lang kay Kapitan.
Teka po. Sige po, salamat. Salamat, sir.
Problema ba, malaglag tayo sa ano? Pero dahan-dahan lang. No? Ito yung uh, kalagayan dito mga kababayan sa aming mga pupuntahan. Tingnan nyo yung mga tao, nasa tuhod na po hanggang sa tuhod na po. Pero walang, may sasakyan ba umabante kanina?
Wala na. Tricycle lang.
O, kaya ng tricycle?
Hmm, kaya.
O, o sige, diretso.
Dahan-dahan lang tayo. Baka ma-shoot.
O, dahan-dahan lang. Ayan mga kababayan natin. Hindi na sila nakakaalis ng bahay mga kababayan. Pero sige lang, pupunta pa lang tayo. Huwag masyadong gilid dyan, gitna lang. No? Ayan, may sumusunod din tricycle. Dito ka daw. Tabi ka daw. Ah, nagmamadali yata.
Ay, emergency.
Emergency. Tabi mo.
Baka pumasok yung tubig. Baka pumasok ang tubig.
Mas mababaw ba dyan paglabas?
Daddy Frankie,
Wala nang tubig doon. Dito lang.
Ba't hindi kinaya ng makina?
Oh, tumirik na mga kabab...
Tumirik na.
Ayan mga kababayan, no? Na tumirik na po yung sinusundan natin.
Hindi na kinaya.
Kaya yung sinasabi ko mga kababayan, pag hindi importante or what, pero alam ko may importante din sila, emergency daw. Kaya hindi na kinaya. Tignan mo yung sinyas lang yung tao, ba malaglag naman tayo.
Thank you, boss. Thank, thank you po. Wala na yun. Hindi na yun naandar, nabasa na eh. O, tignan mo kung anong sakay. Ano, ano, anong sakay nila? Anong sakay nyo po?
Ano, emergency, kuya?
Emergency, saan dadalhin yan?
Diyan na sa east po.
Sige, tara, lipat tayo. Abante mo kunti, abante mo kunti.
Lipat. Lipat niyo po rito, lipat niyo. Op, saglit, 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 saglit.
Saglit lang. Abante mo, abante mo.
Tatama, tatama, tatama.
Tatama yan. Oo, isang nanay na lang, susunod na lang yung iba. I-assist mo yung isa kasi ibang tao natin lipat. Yan mga kababayan.
Kahit isa na lang po muna kasama, tapos sunod na lang po yung iba.
Karen, si katalabayan mo.
Jesse, Jesse! Risky! Saan ka? Drive doon ka. I-assist nyo.
Kami. Da. Agmura pa pa naman pa na.
Ano mo bro? Ano mo bro?
Isang kamag-anak lang, no?
Hindi, ay dali, dito kayo. Isang cellphone.
Nanda, huwag kayong kabahan, huwag kayong kabahan.
Yan, bitaw mo isang.
Relax lang po.
Ito na lang. Ito na lang.
Relax lang. Emergency, emergency. Relax lang, relax lang. Mas lalo tayo magka-problema pag huwag kayong kinakabahan. Hey, atras na lang po.
Si ko na lang ang sasama yung anak niya.
Okay. Anak na lang, yung anak na lang. Sunod na lang kayo kung kailangan.
Boss, tricycle, sunod na lang yung iba ha.
Ano siya sa nila?
Ito lang ang kwan, sasama.
Ha? Ha?
Kunin mo tayong cellphone mo.
Oh, yung isa lang, huwag sobrang madami. Ikaw, doon ka na lang siguro.
Ay.
Ikaw, ikaw, saan ka?
Ano, ano?
Oh, sige.
Kasya pa ako niya.
Ha?
Kasya pa ako.
Kahit isa lang dyan, te. Isa lang, doon na lang
Isa
Isa lang po.
yung isa lang dyan.
lang, isang anak lang.
Isa lang po.
Doon ka na sa kabila.
Doon na lang sa kabila, te. Isa lang.
Oh, doon ka sa kabila. Sarado mo yung bintana kasi nagpapasok. Ma'am, doon ka sa kabila sasakyan.
Isa lang po dyan ay.
Pwede yung iba sa likod. O sige, tara na kasi emergency to.
Ganito, pwede ibukas ata ng konti yung pinto para makahinga sila.
Sige. Okay. Sino nga, mabasa mo yung tao. O, sige. Okay. Ilawan mo yun para hindi sila pasok. Sige, bante.
Hazard ata, para emergency.
Naka-hazard na po. Sige lang, kalma lang tayo, relax lang.
Hmm.
Lalo tayong mapapahamak pag, ano, mag-pray na lang po kayo. Saang, turo nyo lang yung daan, ha?
Sige po, diretso lang po, diretso.
Sige, sige.
Sa Banawang po tayo. Na mas ano.
Diretso, te. Diretso.
Opo, diretso po.
Diretso lang.
Diretso sa...
Just road close ah.
Hindi, sige po, ano lang po yan.
Ah, okay, sign lang.
Diretso, pwede pa.
Diretso, diretso. Yung cellphone mo ate, ba malaglag? Ne, tatay nyo po yan?
Opo.
Okay. Ano yun? Ah, high blood?
Ah, ano ata, opo, na high blood.
Oh.
Tumaas yung B P.
Relax ka lang tayo, ha? Relax lang.
Ay, mula niya kay bawang.
Tay, okay ka lang? Relax ka lang, ha? Kalma lang po. Sige lang, bantayan mo po.
Diretso po.
Bilisan mo konti.
Hmm. Hazard naman na, di ba? Hmm. Sige, sige. Sige na lang. Para alam nila emergency. Malayo pa ba?
Sige po, medyo, diretso pa po.
Sige, sige.
Diretso po yan, antay. Uh, sa De Venecia Road po tayo.
Mer Diretso, ha? Sige, diretso.
O, sige po, diretso na.
Sige. Eh, mga kababayan, pasensya na kayo. Emergency po kami. Ayan, nadaanan lang namin tong ano, sasakyan na to.
Diretso, te.
Sige po, diretso po.
Diretso lang. Busina, busina, para tumabi. Diretso, diretso. Sige. Busina, busina, para tumabi. Sige. Sige. Kurba, kurba. Sige na.
Sige, yun tayo. Yun tayo, tayo ko.
Busina ka ba may motor?
Bye. Bye.
Sige lang, kaya.
Kalma lang tayo, kalma, kalma.
Kalma, bye. Bye. Diretso lang po. Bye. Bye. Agi pa, ano lang. Ay, naninigas na.
Relax ka lang. Relax ka lang, te. Malayo pa ba? Wa Huwag kang ano.
Yun na, medyo malaki na rin. Bye.
Relax ka lang.
Ay.
Busina.
Bye.
Relax ka lang.
Diretso, tayo, diretso.
Abit!
Saan?
Ano, ano?
Diretso lang, diretso.
Sige, di, kaliwa, kaliwa, kuya.
Kaliwa.
Kaliwa, kaliwa. Bye! Bye!
Sige lang, diretso.
Sige, diretso. Malapit na.
Lalay.
Bye! Agi, nanigas yung ano. Sige po, diretso lang.
Oh, relax ka lang, te. Sige lang.
Busina, mabilis sila, nakatabi sila. Sige. Sige, diretso yung busina.
Sige. Oo. Sige, busina lang. Dahan-dahan. Sige. Busina, busina, busina. Tayo tayo sa ano, sa para tatabi sila. Kababayan, emergency po, hindi natin makita yung mga sasakyan, kaya hindi kami nag para may tulong mga kababayan. Hindi makita yung daan pare ko, dahan-dahan. Sige, busina lang, busina lang. Diretso lang yung busina, busina. Para tumabi sila. Busina lang, bilisan mo busina.
Ay! Ah!
Sige lang.
Sige, diretso.
Diretso lang. Sige, malapit na.
Ay!
Anong hospital ba yun, te?
Ayan o, medical ace po. Malapit na.
Medical Ace.
Diyan po.
Pasensya ka na, hindi kami taga rito eh.
Yan o, malapit.
Sige, malapit na.
Ay!
Busina.
Oh, malapit. Ay!
Sige, sa gitna.
Ah!
Busina. Sige.
Ah!
Sige.
Malapit na. Ah, sige po.
Malapit na? Sige.
Konti pa.
Busina. Sige. Busina, busina.
Diyan sa kali. Diyan ah.
Busina. Busina.
Yung medical ace dyan po eh. Kakaliwa ko. Ay!
Busina, busina.
Yan sa kal, yan po. Yung hospital yan oh, yan.
Saan? Ito, hospital, hospital.
Yan po, yan.
Up! Ito, hospital. Emergency.
Ayan.
Ito.
Emergency go.
Emergency. Ito, emergency, emergency.
Ako, emergency.
Emergency dito.
Masa.
Busina, busina. Ayan. Emergency, emergency, emergency. Ito na. Ito, ito, ito.
Emergency.
Okay. Dito, dito atras.
Ay, wadya tila. Oh, wait na.
Sa kabila po.
Stretcher sa kabila.
Buhatin natin. Baba ko na, ma'am. Yung, yung mic nandun sa harap. Okay, okay. Pasis lang po.
Diretso, diretso.
It's okay, it's okay. Tatay mo na. Wala mo na po alalahanin. Kaya ako nanginginig eh.
Kaya nga kami rin sa likod eh.
Pero okay lang yan. At least okay na si sir. Nadaanan lang namin.
Opo.
Emergency sila.
Ah, ganun po ba?
O, kaya lang tumirik yung sasakyan nila kaya tinransfer namin.
Ah, ganun sir. Salamat, salamat ng marami sir.
Oo, walang anuman po.
Salamat, Daddy Frankie.
Ah, nakapag, na, ano, napakabait niyo talaga. Daddy Frankie.
Ganun po talaga sir, nadaanan namin eh. Kaya hindi pwedeng pabayaan.
Oo.
Pagkasunod yung ibang kamag-anak nila.
Ah, totoo sir.
Okay lang kayo?
Yes, Dad.
<laughs> First time namin nagkaroon ng ganito.
Kinakabahan kami sa likod.
Sorry sa mga, guys, mga kababayan, sa mga mapanood ng video ito, pasensya na po sa mga nadaanan namin, malakas yung tubig. Buhay kasi yung hinahabol namin. Kaya may mga nadaanan tayo na malalakas ang ano, ah, nababasa.
Kita naman nila sa video, wala na tayong dapat ipaliwanag, no? Nanginginig lang ako. Ngayon lang nakakita ng ganun. Sige, sir.
Daddy Frank.
Ano sabi mo, sir? Shout out sa mga...
Ah, sa mga followers ni Daddy Frank, shout out sa mga guard ng Ace Medical Center, saka sa mga Daron Security Agency, shout out!
Anong bayan to, sir?
Ah, Dagupan po.
Ah, Dagupan na pala. Sige, sir. Sige po. Thank you po. Thank you. Salamat.
Taas ng tubig doon.
Sige.
Daddy Frank. Thank you, Daddy Frank.
Sige po. Pasok na sa loob eh, kasi nagsisinyas ako. Nagsisinyas ako pa ganyan para tumabi yung mga tao. Diba? Kaya pati sa loob, pumapasok yung tubig.
Will ni God na doon tayo dinan.
Ha?
Will ni God na doon tayo dinan.
Oo. Di ba sabi ko, kaya guys, kung makikita nyo sa loob, sumisigaw na yung anak. Halos mamatay na yung tatay, kaya pati ako. Nung umpisa, sinabi ko, kalma lang, wag mataranta. Pero nakita ko yung tatay, talagang alanganin talaga, wala nang oxygen. Kaya binuhat ko na po. Ako yung nanginginig. <laughs> Pero thanks to God, wala naman nangyari. Oo, sana maging okay si tatay. Sana makaraos si tatay, may survive niya, no? Hindi na rin tayo pwedeng pumasok. Hindi na tayo kasali dyan. Ang importante, uh, nahatid natin ng maayos. At uh, trabaho na ng mga doktor yon. Importante yan. Okay na, ma'am, andun na. Oo. Oo, sige. Diyan sa loob dito. Ayan yung mga kamag-anak nyo, basa-basa na sila. Kasi nagkataon mga kababayan, mayroong uh, yung sasakyan tumirik, kaya inadaanan namin, natanong namin. Kala ko simpleng emergency lang. Ayan na. So maraming maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat mga kababayan. Pa-share po ang video. God bless po.